Pahinga muna kami guys. Pasinsya na po, hinihingal ako. Katatapos lang po namin mag ni Papi at din si Papi guys, nahihilo din. Good morning. <clears throat> Thank you for watching guys. I love you all. This is Papi's update. Katatapos lang po namin mag-ehersisyo, magsasayaw nang cha-cha. <laughs> Grabe ang pawis ko, guys. Whew. Good morning! Happy Sunday, everyone! Mayroong nagbidyuki, guys. Mayroong nagbidyuki. So, pahinga muna kami ni Papi. As usual, this is Papi's update. As is, as of this moment around. Yan po si Papi, oh. Pagkagwapo ni Papi, guys. Pagkagwapo ni Papi, guys. Grabe, gupuha, guys, oh. Eh. Uh, <laughs> Say good morning to your viewers. Say good morning. Babe. Say good morning to your viewers. Meron dumaan guys. Raming dumaan mga palangga. Yan, happy Sunday. Yan pinapawisan ako, guys, oh. Grabe ang pawis ko, guys. Ang bigat kasi ni Papi, sobrang bigat. <laughs> Nakikinig si Papi guys Mayroong motorsiklo doon Oh. Huminto Nakikinig po si Papi Akala niya kanya niyang ati dumating Ayan, happy happy Sunday Pahinga muna kami ni Papi guys Dito sa loob ng bahay Dedan, dari, dari, dan, dara, dira, dira, dan, dara, dira, dira, dan, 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 mama, Mama Lisa, lab tika, mama, lisa, lab tika, mama. Grabe tika ka kalab mama oy. Lab kayo ti mama. Sige na mama. Lab ta kay kay mama. Mamalisa, Lisa, uh, mama Lisa. salamat sa pagsayaw mama Lisa. si Papi, guys. <laughs> nagpapasalamat po si Papi sa akin, guys. Dahil isinasayaw ko siya kanina. So ngayon, napapagod na kami sa pagsasayaw. Mm, nagpapasalamat pa din si Papi. <laughs> <laughs> Thank you for watching. Bye-bye.